What's up guys? Welcome to Yamado TV. Ngayon sa video kong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamot yung mga alaga kong manok kapag tinatamaan po sila ng sipon. Sa loob lang po ng 3 araw ay pagagalingin ko ang manok na to. Bago ko po pinost ang video na to ay napagaling ko na po ang manok na to. Bali 3 days din po bago siya gumaling, kaya wag niyo pong in-next yung video dahil naka-indicate po doon ng 1 to 3 days na gamutan. Pero bago tayo magsimula ay wag mo munang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Yamado TV, at pindutin ang ring button para updated ka sa mga next video na gagawin ko. Dati kapag may mga sipon yung mga manok ko, hindi ko pa alam kung paano ito gamutin. Nung nag-i-start pa lang ako mag-alaga ng mga manok. Pero nung tumagal-tagal, ayun, medyo natuto na rin ako kung paano ito gamutin yung mga sipon. Napakasimple lang po kung matutunan nyo na to. Madali na lang siya, hindi na kayo mamamatayan ng mga manok kapag tinamaan ng sipon. Ito lang ang ating kailangan sa paggamot ng mga manok. Kailangan nyo lang ng mangkok or tabo, depende sa inyo. Lagay nyo lang ng konting tubig at ito ang ambroxitil powder. Yan ang ginagamit ko sa paggamot ng mga sipon ng manok. Napakamabisa niyan. Ibuhos lang ang ambroxitil powder sa konting tubig. Depende sa inyo kung marami kayong gagamuting sisiw or manok. Damihan nyo rin yung tubig. Pero sa akin, isa lang yung gagamutin ko dahil ito lang yung tinamaan. Pag nahalo nyo na ay gagamit tayo ng hiringgilya na walang karayom. Bali, 3 to 4 shots lang yan yung ipapainom natin sa kanya. Sa pilitan lang natin ipanganga yung kanyang bibig para may pasok natin yung hiringgilya na walang karayom yan. Ganito po ako maggamot ng aking alaga. Sa pilitan ko talaga siyang pinapainom ng ambroxitil dahil kapag may sipon yung manok, wala yan siyang ganang uminom ng tubig. Kaya sa akin sa pilitan talaga kasi para sigurado ka na nainom niya talaga yung gamot. Kung ilalagay nyo lang naman yung ambroxitil sa tubig tapos ilalagay nyo lang sa kulungan niya, hindi mo sigurado kung iinumin niya ba yun or hindi. Kaya dito na tayo sa isahan lang. Hipuin nyo rin ang kanyang dibdib, baka nasubra na sa gamot.
Chinik ko rin ang kanyang lalamunan, baka may naiwan pang mga sipon dito para mabilis matanggal. Pagkatapos nga natin siyang painumin na ng gamot ay ihiwalay natin siya ng kulungan para hindi na po siya makahawa pa ng ibang mga kasama niya. Kasi napakabilis makahawa nitong bakterya na to, sa tubig lang to eh. Once na nag-inom yung isang manok sa pinag-inuman niya, matik yan, mahawa yan. Pagka dalawang araw niya naman, ito na po yung epekto ng gamot sa kanya. Medyo nagnipis na po yung bukol sa mukha niya, yung sipon. Tapos medyo matakaw na rin po siyang kumain. I-compare natin sa day 1 niyang gamutan. Napakatamlay niya pa po nung hindi pa natin ginagamot ang manok na to. Pero ngayon, yan na po, napakatakaw niya ng kumain. Pagkatapos ko sa kanyang pinakain ay papainumin ko naman siya ngayon. Bali, ang ginawa ko ay pinainom ko na lang lahat sila ng gamot. Wala pong problema kahit makainom yung manok na wala pang sipon ng ganitong gamot. Mas maganda pa nga po dahil may halo pong vitamins yung ambroxitil powder. Pangalawang araw pa lang po pero napakalusog na po ng ginamot natin na may sipon. Samantalang nung una ay napakatamlay at hindi niya po kayang uminom na siya lang. Ito po siya yung nasa gilid na yan. Yan po. Ito na nga po ang day 3. Papakainin po muna natin sila at bago natin bigyan ng gamot na ambroxitil ang isa nating may sipon. Medyo fully recovered na po siya kaya sinama ko na po sa mga kasama niya. At naghalo na nga po ulit ako ng ambroxitil powder. Yan po. Yan na po ang ating may sipong manok. Fully recovered na po siya. In just 3 days po, nakarecover na po ang ating alagang manok. Dahil po to sa tulong ng ambroxitil powder. Sana'y kapag may mga sipon rin ang mga manok nyo, itry nyo pong i-apply yung in-apply ko rin sa manok ko na gamot. Mabisa po ito. Sana nakatulong po ako sa inyo at sana'y huwag po kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel, Yamado TV, at mag-subscribe ka na rin para sa mga next video ko ay updated ka. About sa pagmamanok lang po ang aking ginagawang mga video. Kung may mga katanungan ka ay i-comment mo lang at agad ko itong sasagutin. Salamat.